Anong may paglilingkod ko sa'yo, sir?
Ito lang sir, masakit tsaka yung sa likod. Dahil sa basketball.
Okay. Binaldog ka ba? O ikaw ng baldog?
Hindi naman.
<laughs> Ay! Muntik pang. Ito rin?
Oo.
Naku, ba't di na maangat? Nangyari sa'yo?
Naangat naman masakit lang. Hindi ko lang angat.
Eh, <laughs> siyempre, pag inangat mo, tapos masakit, eh, bababa mo talaga. Kailan pa nangyari yan? Parang luma.
Mga 3 weeks na rin ata.
3 weeks?
Oo.
Kasagsagan ng pamamaga niya ngayon. Alam mo, pag tumagal na mga 2 buwan, 3 buwan yan, tukod yan, sir.
Kaya nga dinala ko agad kasi mahirap sa trabaho.
Parang mga... Sige. Kita nyo naman, oh, parang ano si sir, oh. Pag nasumubrang ganun, ay, parang may bibitaw na hindi mo malaman. Pero yung mga ganito, pag bago-bago pa, ilapit nyo kahit hindi sa akin, sa mga nag-a-adjust. Kasi, kayo rin ang pahihirapan nito in the long run. Hindi kayo patutulugin. Tapos, abala sa trabaho dahil hindi kayo makaabot ng ganyan. Baka ipa-adjust sa inyo yung ilaw, hindi mo kayang pihitin. Baka ipag... Kaya kailangan, magpa-adjust kayo agad. Relax lang. Warm up muna natin yung mga laman-laman ni sir. Medyo stiff. Okay. Pag ganito, pitikin nyo lang yan, oh. Pag ganun, paangat. Isa. Dalawa. Okay, dapa. Tingnan mo mamaya. Konting-konti na lang yung pain dyan, yung pinaka-trauma, pero relax lang. Oh, massage mo si sir. Pulis din pala may-ari nung bar. Doon lang. Walang tatao sa kanya, hindi siya kikita ron.
Ewan ko dun.
Relax lang. Inhale. Exhale.
Okay, upo ka. Masasin pa natin yung mga braso mo. Malapit-lapit na to mag-double frozen kasi hindi mo na maangat. Pero kahit papaano, hindi pa ito yung tinatawag na adhesive capsulitis.
Ano yung pinaka-worst na.
Oo, yun yung nakapakat.
Hindi na maangat talaga.
Hindi na talaga maangat. Ano to? Ah, kala ko. Pero doon din to papunta eh. Nag-ano na nga, nag-warning na nga eh. Relax lang. Kanina, pag ginanyan mo, ah! Oh, yan. Diretso na. Oh, ikaw, angat mo ang sarili mo. Oh. Okay? Kanina, ah. Ah. Okay? Sir, huwag ka lang maliligo today ha, kasi tiraction kita.
Okay.
Yun ang mga.
Bukas na lang. Bukas na umaga.
Sige, bukas na umaga, tama yun. Okay? Tapos palagi mo lang gaganon. Okay?